Mapagpalang araw, kaibigan. Kakanta na naman po kami. Diyos ay Pag-ibig. Ayan. Narito po ang aming mga, ayan, kakantahin. 1, 2, 3. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso't kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa.
Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso'y diwa, tayo'y
isa lamang.
Kahit na tayo magkawalay.
Pagkat ang
Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo'y magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay
huwag limutin Diyos tayo nagmamahal.
na may
Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo.
Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo'y magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal.
Stop.
Diyos ay pag-ibig.
Maraming salamat po, Panginoon Diyos. Na-bless na naman po ang bawat isa sa amin sa pagkakataon na ito. Nawa, napurihan ka po sa awiting ito. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. God is good.
All the time.
All the time. Amen.